Welcome back mga Lodi, maraming salamat sa suporta nyo sa channel. Shoutout nga pala sa ating idol na si Jinx. Sa mga mahilig ng manhwa at manga, bisitahin nyo na lang ang website niya, jinxmanhwa.com. Lagay ko na lang ang link sa description. Simulan na natin. Punit-punit ang damit ni Javier sa pag-atake ni Kale. Papalapit si Kale sa nakahandusay na si Javier upang atakihin siyang muli. Sa kabilang banda, tumira ng blast si Lloyd gamit ang kutsilyong maliit. Tumago sa bubong ng palasyo ang tirang iyon. Ano iyon? Parang colossal na o agsabog ng mana, Lloyd, ano bang eksaktong ginawa mo? Tanong ni Kale na natigil sa pag-atake kay Javier gawa ng naramdaman niya ang ginawa ni Lloyd. Habang abala siya sa pag-iisip, dahan-daang bumangon si Javier. Nakabangon siya pagkatapos matamo ang aking aura sword. Inis na tingin niya kay Javier. May sinumpaan ako, kaya tutuparin ko ito, wika ni Javier habang itinataas ang putol niyang espada. Nagbalik tanaw si Javier sa nangyaring usapan nila ni Lloyd. Kakilakilabot ito mula sa umpisa hanggang sa dulo. Wika ni Javier noong panahong nag-uusap sila ni Lloyd ng isang gabi. Anong sinasabi mo? Takang tanong ni Lloyd. Bilang isang escort knight mo, iniwan ko ang aking mga tungkulin at tumakbo papunta sa Giga Titan. At na-disappoint ako nang hindi mo ako samahan. Gusto kong umasa sa'yo, dahil ganoon naman palagi. Sa mahinang espiritu, kakulangan sa lakas, at pag-iwan sa tungkulin, hindi ako karapat-dapat bilang isang kabalyero. Wika niya habang sinusundot-sundot ng patpat ang apoy sa kanilang harapan. Sa totoo lang, ang mga sinabi mo, ay hindi naman talaga ganyan. Nakakatanggap ka naman ng 6 na buwan na bayad. Saad ni Lloyd. Namutawi ang katahimikan sa kanilang dalawa. 3 buwan. Wika ni Javier. Sa tingin mo talaga makokompromiso ako? Tanong ni Lloyd. Hindi. Sagot niya. Bakit ka nagtatanong? Tanong pabalik ni Lloyd. Pasensya na, sagot naman niya. Pinapangako ko, bilang isang sword escort ng Young Master, hindi ako magpapabaya sa aking tungkulin muli. Wika ni Javier. Sa tingin mo ba maniniwala ako sa'yo habang naglalaro ka dyan ng apoy? Tanong ni Lloyd. Hindi mo naman ako dapat paniwalaan. Pero tutuparin ko ang aking sinumpaan. Tugon niya. Sige, gawin mo ang gusto mo. Sagot naman ni Lloyd. Alam kong narrating mo na ang level na triple circle. Kailangan kong habulin ka sa lalong madaling panahon kung gusto kong manatiling maging escort knight mo. Kaya, kailangan kong maging swordmaster ngayong taong ito. Saad niya. Anong meron sa tono mo? Parang ibig mong sabihin ay dapat akong magbawas ng 5 kilo ngayong taon.
Pang-asar ni Lloyd. Hindi naman dapat sinasabi yan ng malakas, tugon niya. Makinig ka, wika ni Lloyd. May limit ang pagpapalakas ng tao sa kanyang mana heart, hindi ba? Ayon sa aking teotiya, hindi ka makakaabot sa sukdulan kahit magsanay ka pa ng maraming taon. So, paano ka magiging swordmaster? Sa aking opinion, ang maraming mana ay hindi sapat para makamit ito, sabi niya habang nagdraw-drawing ng bilog sa lupa gamit ang isang patpat. Binura-bura naman ni Javier ang drinowing niyang bilog sa lupa gamit ang paa nito. Hoy, ikaw, asar na sagot ni Lloyd. Simula ngayon, gagawin ko ito ng walang tulong mo, Young Master. Wika ni Javier. Hindi na ako aasa kay Young Master Lloyd. Sa sarili kong lakas, magiging Swordmaster ako. Isip niya habang nakahandang umatake kay Kale. Natusok ni Kale si Javier gamit ang espada niya at ang kanyang aura. Tumagos ang espada nito sa katawan ni Javier. Palagi mo talaga akong sinusorpresa. Ang mga normal na katawan at hindi tatagal kapag nataman ng aking aura sword. Pinatigas mo ba ang iyong katawan sa pamamagitan ng pagpapatatag ng iyong mana? Kung possible, gusto ko sanang I-appreciate ang tricks mo ng kaunti pang panahon. Ngayon, mamatay ka na, wika ni Kale habang nakabaon kay Javier ang espada nito at lalo niya pang pinalakas ang aura ng kanyang espada. Napasigaw si Javier sa sobrang sakit ng kanyang nararamdaman. Habang binabaon ni Kale ang kanyang espada ay nagulat siya dahil hinawakan pa ni Javier ang kanyang kamay na tila hinihigop nito ang kapangyarihan ng kanyang espada. Baliw ka ba? Anong ginagawa mo? Takang tanong ni Kale. Ang mana na naglabasan sa kanyang aura sword ay sinusunog ang aking buong katawan. Hahayaan ko itong dumaloy sa espada papunta sa kanyang kamay, tapos sa kanyang puso, at ang huli ay sa kanyang mana heart. Isip ni Javier. Sumigaw si Kale at pilit na hinigit ang kanyang espada mula sa katawan ni Javier. Tumilapo naman si Javier at tumama ang kanyang katawan sa pader. Nakatayo lamang si Kale malapit sa kanya at siya ay pinagmamasdan. Wala na akong maramdamang paghinga, at wala na din akong maramdamang flow ng mana. Nag-aksaya ako ng mahabang oras, ngayon, ang ulo naman ng reyna, isip ni Kale. Ngayon naintindihan ko na. Wika ng hirap na hirap na si Javier habang paunti-unti itong bumabangon. Ano, tak ang wika ni Kale at napalingon siya kay Javier. Ang mana ng Swordmaster. Wika ni Javier at itinaas ang putol niyang espada ngunit meron na itong talam ngayon na tila isang aura. Ano yan? Isa ba yung aura sword? Hindi pa ako nakarinig ng ganitong pangyayari. Gulat na tanong ni Kale. At nag-umpisa muli ang kanilang laban. Tumira si Javier gamit ang kanyang aura sword at sinangga naman ito ni Kale ngunit sa kanyang pagsangga dito ay tumilapon siya sa sobrang lakas ng puwersa nito. At dahil dito ay tumilapon din ang kanyang kamay na may hawak ng espada niya.
Laking gulat niya sa nangyari. Tumalsik ang kanyang espada at ang kanyang putol na kamay at sumadsad sa sahig. Napasigaw sa sakit si Kale at kumalat ang kanyang dugo sa sahig. Sir! Sigaw ng mga gwardya. Kung sino man ang humakbang pasulong, ay haharapin ang espada ng Swordmaster. Wika ni Javier habang nakatayo at nakatusok sa sahig ang kanyang aura sword. Lloyd! Lloyd Frontera! Imulat mo ang mga mata mo, wika ng reyna habang hawak-hawak ang kamay ng ating bida na nakahandusay sa sahig. May abilidad ka bang humigop ng mana? Sige, kunin mo ang sa akin. Lloyd Frontera, sigaw niya sa nakahandusay pa ding si Lloyd. Hindi dapat mawala ang isang tulad mong talentadong tao dahil dito. Gumising ka, isip niya. Nagmulat naman ng mata si Lloyd kahit halatang hinang-hina ito at tinignan ang reyna. Nakatanggap din siya ng notice na nakasaad na siya ay nakasurvive sa lason ng Jibing Seal. May bago ding option na nabuksan para sa Mana Heart skill. Nagkaroon din siya ng pagka-immune sa lahat ng lason. At ang Rapid Heavy Fighting na tuwing ang skill niya ay activated sa estadong exhaustion, makakakuha siya ng mana mula sa paligid. Ano ito? Mapapakinabangan ng mga skill na ito, hindi ba? Ayos ta. Isip ni Lloyd habang tumatawa na tila nasisiraan ng bait. Nagulat naman ang reyna at tila nainis siya dahil ayos naman pala si Lloyd, nag-alala lang siya para sa wala. Sa inis niya ay sinuntok niya ito sa noo. Aray, sigaw ni Lloyd. Napahawak naman siya kagad sa kanyang noo, nagulat siya sa ginawa ng reyna sa kanya. Napatingin siya sa reyna na may pagtatanong sa kanyang mga mata. Ganon din ang reyna, nagulat din siya sa kanyang nagawa. Aking kamahalan, bakit bigla na lang? Sambit niya habang nakatingin pa din sa reyna. Ewan ko, yung mukha mo kasi. Sagot nito. Anong problema sa mukha ko? Tanong niya. Kalimutan mo na, ayos ka na ba? Makakatayo ka ba? Tanong nito. Ewan ko, medyo nanginginig ang binti ko. Sagot niya. Kailangan ko magmadali at tulungan si Javier. Ngayon, wala akong ibang pagpipilian kundi subukan ng rapid heavy fighting skill ko. Isip niya sabay umilo ang buong katawan na tila kumukuha ng lakas sa kanyang paligid. Nadadagdagan ang mana at naging dahilan ito upang gumana muli ang triple circle sa kanyang mana heart. Rapid heavy fighting, dagdag niya. Nagulat ang reyna sa lakas na papunta kay Lloyd. Anong nangyayari ngayon? Tanong niya. Napakagandang absorption ability. Ang mana ko ay baka makuha kapag nagpatuloy pa ito, isip ng reyna. Sandali, Lloyd Frontera, wika nito ngunit tila hindi siya naririnig ni Lloyd at mukha itong tulog, hindi niya ko naririnig, isip niya. Niligtas mo ako, sige kunin mo ito. At tulungan mo ang iyong kabalyero gamit ang kapangyarihan ito, pagpapobeya ng reyna sa kanyang mana.
Lahat ng mana na nasa paligid ni Lloyd ay nahihigop niya. Nang matapos niyang mahigop ang lahat ng mana ay nagmulat siyang bigla ng kanyang mga mata. Nakatanggap siya ng notice na nakasaad na ang level up ang kanyang mana heart skill hanggang sa Lesser Sword Expert. Meron na din bagong option na nabuksan para sa mana heart skill. Ang Berserk Trance, sa loob ng 60 segundo, mapapasailalim siya sa Berserk mode na gumagalaw lamang patungo sa kanyang target na si Net. Kapag nasa non-Berserk mode naman siya, ang lakas, stamina at reflexes ay tataas ng 200%. Magagamit lang ito isang beses sa isang araw. Nagulat si Lloyd sa pakiramdam ng kanyang katawan. Ang katawan ko ay napakagaan, tila na-recharge ako ng maayos. Isip niya sabay bangon. Tama, si Javier. Nakikipaglaban siya ngayon sa Swordmaster na yun ngayon ang siya lang. Isip niya, kamahalan. Tara na. Anong nangyari sa'yo? Saad niya at nagulat sa itsura ng reyna na tila nanigas na bato sa kanyang tabi. Ano ito? Anong nangyari sa kanya? Naapektuhan ba siya sa skill ko? Pag-aalala niya. Tatanungin ko ang detalye mamaya. Sa ngayon, ang talunin si Kale ang iyong prioridad. Pwede mo ba akong buhatin? Tanong ng reyna na hinang-hina. Wala namang pag-aatubili at ibinigay niya ang kanyang jacket sa reyna at pinasan ito sa kanyang likod. At your service, kamahalan, wika niya at inilahad ang kanyang likod upang makapasan dito ang reyna. Ang reyna ay napaka-amazing. Wala siyang pakialam kung ano ang sasabihin ng mga tao pagkatapos nito, isip niya. Humanda na kayo at tatakbo tayo, saad niya habang pasan-pasan sa kanyang likod ang reyna. Tumakbo ng napakabilis si Lloyd upang puntahan si Javier. Javier, hintayin mo ako. Ang master mo ay papunta na at tutulungan ka, isip niya habang tumatakbo. Javier Asrahan, halatang isa siyang genius sa mana management, pero hindi ito sapat para harapin ang isang swordmaster na si Kale nang siya lang mag-isa. Kailangan kong magpahinga at mag-ipon ng mana sa ngayon, baka sakaling makatulong ako kahit one-third lang ng aking kakayahan. Isip ng reyna. Nagulat naman sina Lloyd at ang reyna na sa kanilang pagliko ay nakita nila kaagad si Javier. Nakatayo si Javier habang nakabaon sa sahig ang kanyang aura sword katapat ang maraming gwardya ng palasyo. Javier, tanong ni Lloyd. Ang taong yan, aura sword? Tama, isa nga yang aura sword. Nagawa niyang talunin si Kale. Isip ng reyna. Ibaba niyong lahat ang inyong mga sandata, utos ng reyna. Kamahalan, sagot ng mga gwardya. Ang nagbalak na patayin ako ay WLA ng iba kundi si Kale.
Ang dalawang taong ito ang siyang nagligtas sa akin at sinagip ang buhay ko. Wika ng Reyna. Dahil ikaw ay isang nagbabayad na customer. Isip ni Lloyd habang pakamo-kamot sa ulo. Magbigay galang kayo at maging magalang sa harapan ng ating mga bayani, utos nito. Sumunod naman kaagad ang mga gwardya at nagbigay pugay. Lahat ng personnel sa banquet ngayong araw ay iimbestigahan. Ito ay para sa safety measure ng royal family, kaya pakiusap maki-cooperate kayo, pagpapatuloy ng reyna. Hoy, talaga bang swordmaster ka na ngayon? Kalabit ni Lloyd kay Javier. Oo, sagot ni Javier. Oo, parang napakasimple lang para sa'yo ang mga pangyayari, sabat niya. Ano bang inaasahan mong sasabihin ko, tanong nito. Haharap ka ngayon sa napakadelikadong kaso simula ngayon, ito ang tanging paraan para makumpleto ang aking misyon. Seryosong sagot nito. Tila baliw namang nakatingin si Lloyd kay Javier. Okay, gawin mo kung ano ang gusto mong gawin. Sabi niya sabay ngiting tila nang aasar pa. Nagagalak ako na ayos lang siya. Isip niya. Nakatanggap naman siya ng notice muli na nakasaad na natapos niya ang isa na namang ganap ngayong gabi. Ang nakatagong kondisyon ay naabot gamit ang malaking kapangyarihan ng achievements na nagawa niya. Ano ito? Anong ibibigay mo sa akin ngayon? Tanong niya. Ayon sa notice ito ay ang Praise System Active. Ang bawat tribute ay magagawa mula sa kanyang achievements. Bawat tribute na magawa niya ay magbibigay sa kanya ng bonus skill. Bibigyan din siya nito ng tribute points o CP kada buwan, kada hating gabi ng kabilugan ng buwan. Ang tribute list ay ang whole body fracture, desperate CPR, ilalagay ko ang mukha mo sa orc, magaling Crimo lobster, Megantano mangingisda. Anong nangyayari? Dapat Crimo's Guardian ang title nito. O kaya Megantano Hero, bakit hindi mo naman gawing call, tanong niya. Sumagot naman si Messenger. Ang mga pangalan ng tribute ay ginawa para bagayan ang pagmumukha mo. Sagot nito, baliw to, totoo ba yan? Hindi ba pwede palitan, tanong niya. Maganda din ito na sa tuwing makakakuha ng tribute makakapadevelop din ng skill. Isip niya. Bigla na naman siyang nakatanggap ng bagong notice na nakasaad, ang magaling Crimo Lobster na tribute ay sa acclaimed region na ang lahat ng probinsya sa Crimo kasama ang Crimo region ay may tribute retention period na 120 taon at may complementary CP ito na 9. Ang epekto ng tribute ay 24 na oras sa area at duration ng tribute. At depende sa gawa ni Lloyd, ang area at period ay mae-expand, extend, mamatay at liliit.
Ang complementary effect naman ay ang Fortitude ay activated kapag nakikipaglaban sa kaaway na mas malakas ng 10 beses o higit pa kaysa sa kanya. Napapalakas din nito ang ginawang pinsala ng times 2, binabawasan ang pinsala na tanggap ng kalahati. Ano, isa ba itong buff? Lahat ng tribute ay may kanya-kanyang effect? Ano naman ang gamit ng CP na ito? Sunod-sunod niyang tanong. Sa ngayon ay wala pa siyang CP. Kahit magtanong ako sa sistema, hindi din ako sasagutin. Wika niya. Sasabihin ko din sa'yo pero hindi pa sa ngayon. Wika ni Messenger. Pakiusap, sabihin mo sa akin. Pakiusap niya. Ano sabi mo? Hindi ko marinig, pang-aasar ni Messenger. Paumanhin, pakiusap sabihin mo na sa akin ngayon. Hindyang pakiusap niya na may pagluhod-luhod pa. Nakatingin lang sa kanya si Javier. Ha ha ha, hindi, makiusap ka pa, saad nito. Ngayon, gumagawa na naman siya ng mga weird na mga bagay. Saad ni Javier. Kapag ginamit mo ang mga nakolekta mong CP, pwede mong labanan ang batas ng physics at kapangyarihang makita ang ending spoiler. Sagot ni Messenger. Nagulat naman si Lloyd sa kanyang nalaman. Nag-unat-unat si Lloyd habang nakaupo sa upuan. Nakakapagod, hindi din masyadong makatulog dahil sa investigasyon na ito. Wika niya. Nahanap niyo na ba kung sino ang nasa likod ng pagtataksil ni Sir Kale? Tanong ni Julian sa kanya. Hindi pa nga. Sabi nila ginagamitan na nila ng confession spell ang sinumang nagsasabi ng sekretong parirala. Ano ba ang tungkol sa pag-hold up? Baka hindi ta magiging maayos. Wika niya habang hinahawi-hawi ang buhok at inaayos ito. At salamat dyan. Ang pag-alis ng kapital ay hindi maaari sa ngayon, at nandito lang ako nakaupo. Isip niya, gusto ko sana maayos na ito at makauwi na, pero ang pagbabalak na patayin ang reyna ay hindi parte ng nobela. Baka nasa season 2 yung tungkol doon. Isip niya na tila tinatamad at inaantok. Pero ang pangyayaring ito ay nangyari ng mas maaga pa sa 3 taon ayon sa nobela. Kung susundan ito, baka magbago pang lalo ang hinaharap. Nakakabahala kapag ito ay patuloy na mangyari. Ang aking alas na future insight ay mawawala ng halaga. Kakakuha ko pa lang ng skills na kailangan ko. Ang skill na ito ba ay talagang magagamit ko? Patuloy niya. Pero, paano si Javier? Iniimbestigahan pa din ba siya? Tanong nito. Ang lalaking iyon? Pinatawag siya ng kamahalan dahil naging isa na siyang swordmaster. Kwento ni Lloyd. Tulala lang si Julian na tila pinapasok pa sa utak niya ang mga sinabi ni Lloyd. Ano, bigla niyang sigaw. Bakit nagulat ka? Sabi ko natalo ni Javier si Sir Kale, kaya malamang siya na ang swordmaster ngayon. Saad niya. Akala ko nahuli siya sa tulong ng mga gwardya. Sabi nito, hay nako, may common sense ka ba? Kahit pa 100 gwardya ay hindi sapat para talunin ang isang swordmaster.
Inis na saad niya dahil tila nakukulitan na siya kay Julian. Sandali, kung ganoon, aalis na ba siya sa atin? Pagpapatuloy nito, at tinitigan lang siya ni Lloyd. Ikaw, hindi ba kayo close ni Javier? Dapat alam muna kung anong mangyayari, tanong niya sa nang-aasar niyang mukha. Javier Asrahan, dahil sa insidenteng ito, nakumpirma namin ang napakagaling mong sword skills at malakas na sword aura na hindi pa naitatala sa mga talaan. Alam mo naman na ang posisyon bilang isang kapitan ng mga gwardya ay kasalukuyang bakante, at dahil dyan, ipinag-uutos ko na manatili ka sa aking tabi bilang kapitan ng mga gwardya simula ngayon. Utos ng Reyna kay Javier. Nanatiling tahimik at nakayuko lamang si Javier. Patawarin niyo ako sa aking kabastusan kamahalan. Ang isang hamak na tulad ko ay isang kabalyero ng Baron Arcos Frontera, pakiusap na inyong intindihin na hindi ko kayang umalis sa tabi niya. Saad ni Javier habang nakayuko sa harapan ng Reyna. Napatingin lang ang Reyna sa kanya. Naiintindihan mo ba kung ano ang nais kong iparating sa'yo ngayon? Ang pagsuway sa kautusan ng Reyna ay hindi na din naiiba sa kataksilan. Alam mo naman kung ano ang magiging kapalit, hindi ba? Wika ng Reyna. Meron lang akong isang pakiusap kamahalan. Pahintulutan niyo sana akong magbigay ng maikling poem sa aking baron. Wika niya. Kahanga-hanga ka upang sabihin na, patayin niyo na lang ako pero hindi ako magsisilbi, sa napaka-eleganteng paraan. Sagot ng Reyna habang nakapangalumbaba. Patawarin niyo ako sa aking kasalanan. Pagpapatuloy ni Javier. Nanatiling nakayuko lang si Javier at ang Reyna ay nakatingin sa kanya. Napuno ng katahimikan ang paligid. Sige, iginagalang ko ang iyong kalooban. Basag ng Reyna sa katahimikan. Salamat kamahalan. Saad ni Javier, at siya ay tumayo na upang umalis. Naglalakad si Javier sa pasilyo nang may tumawag sa kanya. Javier, tawag ni Julian. Ang kamahalan, anong sinabi niya? Siguro, saad nito habang makikita sa mga mata nito ang kalungkutan dahil iniisip nito na mawawala na sa kanila si Javier. Ako ay panghabang buhay na kabalyero ng mga Frontera, wika niya ng may ngiti sa mga labi. Natuwa naman si Julian sa kanyang narinig. Estado ng Frontera, hindi ako masyadong swerte sa taong taga doon. Isip ng Reyna habang nakaupo sa kanyang trono. Sa kabilang banda, sa ilalim ng kabilugan ng buwan ay nakahiga sa damuhan ang ating bida. Tignan natin ang mga skills na ibinigay ng ibang achievements. Ang whole body fract race na nakuha ko sa pagtalo kay Neumann, ang The People of Frontera are absolutely blessed, ang I'll put your face on the orc too, ang isang ito pwedeng gamitin ang orc's roar, ano pa ba?
Ang Magenta Fisherman, ayos ta, ang gain absolute trust of Queen Alicia, no suspicion of treason during a conspiracy, ang mga aristocrats, ang mga naparusahan dahil sa akin. Kaya ligtas ako kahit anong pag-frame up ang gawin nila sa akin, tawa niyang tila pang demonyo tulad ng kanyang pagmumukha. Sa kanyang pagbabasa ng kanyang mga panibagong nakuhang skill napansin din niya na kabilugan ng buwan ngayon at napakaliwanag nito, unti-unti sa ngayon lalabas na ito. Saad niya. At hindi nga siya nagkamali at may natanggap siyang notice na nakasad na ngayon ay kabilugan ng buwan na nagbibigay liwanag sa gabi. Nakatanggap siya ng 5 tributes at meron na siyang 22 na CP sa kasalukuyan. Tignan nga natin. Isip niya at tinignan at binasa pa ang ibang nasa notice na kanyang natanggap. Ayon sa notice pwede niyang malaman kahit kakaunti lamang ang katapusan ng kwento. Nangangailangan ito ng 20 CP para sa unang beses na nais niyang masilip ang katapusan ng kwento. Nakalagay din sa notice na kung nais niya ba itong gamitin at may pagpipilian dito na yes at no. Kahit anong isip ko pa tungkol dito, sa kasalukuyang sitwasyon, makikita ko lang ang hinaharap na hindi naman kagandahan. Hindi ba ito magiging maganda kung tataba ako sa pagkain ng maraming matatamis? Tignan natin, wika niya sabay pindot sa yes. Pagkapindot niya ay nagdilim ang buong paligid, sa sobrang dilim ay walang ibang makikita dito. Ano ito? Medyo nakakatakot naman. Messenger? Ma'am Messenger? Saad niya na medyo takot. Biglang nagkaroon ng liwanag ang paligid dahil sa isang malaking sunog. Nasaan ako? Ang lugar na ito, palingalinga si Lloyd at sabay sabing, ito ang estado ng Frontera. Pero ang mga bahay, ang mga puno, bakit ganito ang itsura, tanong niya at may napansin siyang tila isang tao sa bandang gilid na sunog ang katawan. Napalingon siya sa kanyang likuran. Ano? Ano ito, pagtataka niya. Naglakad-lakad siya at makikitang madaming mga bangkay sa paligid. Ano? Anong klaseng katapusan ito? Hoy! May tao ba dyan? Sagutin niyo ko, sigaw niya. Hoy messenger! Totoo ba ito? Nangyari ba ang lahat ng ito, hoy? Naririnig mo ba ako? Inis na tanong niya habang patuloy sa paglalakad. Natigilan siya nang makita sina Baron at Baroness. Nakita ni Lloyd ang kanyang sarili. Kung nakarating lang ako ng mas maaga, pasensya na, pasensya hindi ko kayo naprotektahan, sorry talaga. Wika ng isang Lloyd sa setting na iyon habang umiiyak dahil sa setting na iyon ay napahamak ang kanyang ama at ina. Bakit ganito ang katapusan, sigaw niya sa inis. Napalingon naman siyang muli sa kanyang likuran, at may nakita siyang isang malaking grupo ng lumilipat na tila isa itong salot sa sobrang dami. Hanggang dito na lang muna ang kwento. Huwag kalimutang i-like ang video at mag-subscribe, pahit na rin ang notification para sa mga susunod na video. Maraming salamat, hanggang sa muli.